Ito, motor. Naputol na naman yung fan belt. Putol na naman yung fan belt. Ang problema nito, nandito na ako sa E-Service Road Sucat, malapit sa Shell. Problema ko nito, malayo-layo yung shop, kaya magtutulak ako ng malayo-layo. Minsan mapapaisip ka kasi marami ka ng kanina, di naging maganda yung pakiramdam ko. Parang may umano dun sa ano ko, sa dibdib ko. Parang may tumutusok sa dibdib ko, pero okay na naman ah. Tapos ngayon naman ay itong motor, naputulan ako ng fan belt. Andito na ako sa Sucat, East Service Road, Pakupang. Minsan mapapaisip ka. Pero iniisip ko na lang ng positibo para hindi lalayo tayo sa aksidente. Eto, salamat na lang. Merong isang pulis na tumulong sa atin at itutulak. Si Sir. Sir, thank you, sir. <laughs> Ayan. Salamat na lang, salamat na lang. At off ko muna to kasi itutulak namin eh. Sinubukan namin nung pulis na huminto sa akin para tulungan ako itulak. Una, siya yung nagtulak. Medyo kumakapit na kasi yung fan belt sa loob kaya mabigat. Bumigat siya. Tapos sinubukan ko rin na itulak gamit yung paa lang. Medyo delikado kasi rito sa service road eh. Ayun, hindi ko rin kinaya. Inisip na lang namin baka kasi maaksidente pa kaming dalawa. So, nagsuggest siya at nagmagandang loob na rin na umalis muna para kumuha ng tali. So, hatakin na lang namin at hinihintay ko siya ngayon. So, hindi ko pa kilala yung pulis. Mamaya, pag nakausap ko, alamin ko kung saan siya naka-assign at anong pangalan niya. Salamat na lang. May mga ganitong Good Samaritan sa ating kapulisan.
So salamat na lang dahil may Good Samaritan na police. Tinulungan tayo. Hindi ko rin inaasahan ito. Actually, pangalawa na na nangyari sa akin ito.
Sa akin? Tapos, ano ba nangyari? Eh, naputulan kasi siya. Ng belt? Oo.
<laughs>
Anong motor yan? Cruise siya eh, na pang...
Para siyang ano ng Mio.
Pwede natin buksan. Tingnan natin kung may compatible akong belt dyan. Meron ka? Ayun, sir, eh, pwede daw niyang buksan.
Okay, sige, sige, sige.
Tingnan natin kung may compatible akong belt na pwede sa'yo.
Sige, sir.
Okay lang sa'yo.
Ikaw ba si ano? MC Motovlogs?
Tabi lang tayo, sir.
<laughs>
Kailangan natin yung pwesto natin.
Nagkamit din tayo, brother. <laughs> Sige, sige, sige. So, namit ko si MC Motovlogs. Isa ako sa follower nito. <laughs> Galing, galing. Teka lang, ha, baba ko lang. Ito, sa katanghaliang tapat. Ayan, oh. Bilad kami sa araw. Naputulan ako ng belt ng motorsiklo, yung pan belt. At hindi ko na-expect na isa sa mga hinahangaan ko na vlogger, si MC Motovlogs. Ayan. Ay mamimit ko at siya ngayon yung tumutulong sa akin. Na-overwhelm ako kasi sabi ko, kailan ko kaya mamimit si MC Motovlogs? Eh, inadya ng pagkakataon, nasiraan ako at nakita niya ako ngayon dito sa E-Service Road. Sukat pa rin ata ito eh.
Apo, sukat pa rin, sir.
Sukat pa rin eh. Ako'y medyo bilad ang ano eh. Hubad lang ako ng jacket, mainit. Eh yung ano, durog na naman yung pan belt. Kasi gamitin tong motorsiklo na to eh. So ngayon, ang paproblemahin na lang natin, magkokontakin ako. Hi, buhay. So salamat na lang dahil na-meet ko si MC Motovlogs, isa sa mga vlogger na matulungin. Kaya tinulungan niya ako at ito nga, medyo wasak yung ano, wasak yung durog yung pan belt na naman. Kasi ito talaga yung service natin. Araw-araw ito yung service ko, ito yung ginagamit ko, kaya hi. At may isa ring Good Samaritan, si Sir, na rider din, na tumulong din sa akin. Actually, unang huminto sa akin ay isang pulis. At sir, di ka man nagpakilala, maraming maraming salamat sa iyo. At dito sa ating mga Good Samaritan na si MC Motovlog, salamat, salamat. Kay Kuya, maraming salamat.
So ito, bumili kami ng fan belt. So ito at nakabili na tayo. Salamat na lang sa MC Motovlogs na tumutulong sa atin at saka isang rider na to. Yan. So dito kami nakabili sa yan.
Chris and Pau.
Diyan kami nakabili. Kaya pag may kailangan kayo mga pyesa, dito lang yan sa Chris and Pau. Barangay ano, brother?
Barangay Alabang, Muntinlupa.
Barangay Alabang, Muntinlupa. Brother, ang pangalan mo?
Dennis.
Si Dennis na Angkas, isa rin Good Samaritan na tumulong sa atin. So punta na kami ngayon kay MC Motovlog para magawa na yung motor.